Uy, ayun si Papa Roms. Sakto. Papa Roms. Papa Roms. Sakto dito. Lagi nila ako sinuswerte ah.
Wow!
Sana maano ko ni Papa Roms, pansinin ako, nakatalikod, ako ang busy ah. May ginagawa nito. Papa Roms. Uy, Papa Roms. Narinig ba ako? Ha? Masama timplada ni Papa Roms, nagiging bingi na. Ayaw kong pansinin ah. Papa Roms. Papa Roms, hindi mo pa ako nakita. Papa Roms? Papa Roms?
Ano yan?
Pagbilan.
Ano yan?
Papa Roms.
Ikaw na naman.
Oh! Papa Roms, ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan yung ano mo?
Sumakit ang ulo ko. Dahil kasi, puro ko na lang siya ng utang dito.
Ang dami mo ngayon tapal.
Wala akong ginawa kundi umutang dito.
Ikaw naman, Papa Roms eh. Kailangan ko lang kasi eh.
Isang taon na yung utang mo. Hindi ba binabayaran?
Ang ganun po ba? Pwede na lang, magpa-GCash na lang ako.
Katulad yan, GCash na naman. O. Paano? O, sige.
Pa-GCash.
Number.
09.
Ah, ito na lang. 09. No.
09.
Oh. Ano pa?
108.
Oh, 08. Ano pa?
24.
Ano pa?
56.
Oh, magkano?
Ano na lang? 500 na lang.
500, wow.
Oo.
500 na naman yan.
Konti lang yan.
Okay na po?
Oh, send na, no?
Okay po.
500, oh.
Oh.
Oh, ano pa?
Nasa inyo na po.
Oh, send ko na. Ano pa?
O, sige po. Papa Roms, andyan ba yung listahan ko?
Ano?
Padagdag na lang.
Padagdag na naman sa GCash mo. Yung GCash na nilagay ko.
Opo, Papa Roms.
Akala ko ba?
Papa Roms, wala kasi akong pera ngayon, Papa Roms.
Kaya nga nananakit na ulo ko sa'yo, puro utang ka na lang eh. Isang taon na yung utang mo, hindi pa binabayaran, ha?
Babayaran ko rin yan.
Tapos eh, nagpa-GCash ka, akala ko babayaran ko, babayaran mo? Hindi mo binayaran. Lista rin. Ano ba yan ginagawa mo sa negosyo? Paktay negosyo, baka. Ano nagawa mo?